Yes, good afternoon mga kaduckers. Good afternoon. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, DUCK33. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload.
Mga kaduckers, paano po natin pakainin yung ating mga alagang sihu? So, ito na mga kaduckers, pinaplastar po muna natin yung mga sako sa gilid. At magkabilaan po yan. So, diyan natin ilagay yung feeds na kahit anong brand ang gamitin nyo, pwede rin yan. Ya, Gallimax 1 po tayo or Integra 1. Basta di old pa po yung mga sihu natin. Mula di old hanggang 8 days po yan. So, ilagay natin yung tubig sa gitna mga kaduckers. Sa gilid ang feeds, magkabila po yan para kahit saan sila magpunta, mayroon silang madaanan na pagkain. So gaya niyan sa ginagawa ko, lagyan natin ng feeds sa kabila at sa kabila. Pagkatapos yung tubig sa gitna. So ang ginamit natin na paglagyan ng tubig, yung kawayan na maliit. So kung inyong makikita, parang mahaba yung kawayan. So inablihan po natin yung kawayan sa gilid. Mga isang pulgada at kalahati lang po. At kinuha natin yung kanyang mga buko sa gitna para paglagay natin ng imbudo, lagyan natin ng imbudo para hindi matapon yung tubig. Ilagay natin sa galon yung tubig at saka Ibubo natin dyan sa kawayan. Mayroon tayong ginawang embudo, mga kaduckers, yung bote ng, yung basyo ng Coca-Cola na 1.5 para hindi po matapon. Yung feeds natin, mga kaduckers, ay takalin po natin para malaman po natin kung ano karami ang kanilang maubos. Lagyan po natin ng feeds hanggang sa sila'y umayaw. Kasi kapag busog yan sila, hihinto na yan. Hanggang sa may matira po yung mga alaga natin. Yung ating net, mga kaduckers, double net po tayo. Ang net natin na yan, mayroong net din doon sa dulo. Pagkatapos nilang kumain, mga kaduckers, ay ikulong natin sila doon sa kabilang net na mayroong raisal at wala nang tubig doon. Doon na sila magpapahinga. So ganyan ang ginagawa natin para hindi sila mabasa, para walang masyadong mamamatay sa kanila. Ang pagpakain po natin, mga kaduckers, bawat 3 oras po para mabilis po silang lumaki, mga kaduckers. At para hindi po tayo mapuyat sa gabi, mga kaduckers, magpakain po tayo ng mga alagang siho natin mga 9 ng gabi o di kaya hanggang alas 10 ng gabi para hindi po tayo mapuyat. At pagkatapos, mga kaduckers, ilagay natin sila sa mga karton para hindi po sila ginawin. At kailangan po, mga kaduckers, yung hindi sila masyadong masikip sa karton para sila po'y makagalaw-galaw. At pagtiyagaan natin, mga kaduckers, na karawon sila sa gabi para hindi po sila mamamatay kasi yung iba maapakan. So, kailangan natin magsakripisyo ng 5 gabi po, mga kaduckers, para iwas po mortality.
So dito po natin ilagay yung ating sikap at tiyaga. Yung sihu po natin, mga kaduckers, is 550 po yung sihu natin sa ngayon. At mayroon tayong mortality na 22 heads po ang ating mortality. So normal lang po yan na mayroong mamamatay. Pero maiwasan po natin yan, mga kaduckers. So hanggang dito lang muna, mga kaduckers. Thank you very much sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta sa ating YouTube channel.